Hello guys. Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming pong salamat. At sa mga bago, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po. So, hingi tayo ng update para sa inyo mga Aries. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Aries. Okay, Aries. So, ito, grounding, no? So, protect personal, self-soothing skill, having a bad day, stress, anxiety, overwhelming feelings. So, kailangan nyong mag-ground, no? I-grounding nyo ang sarili ninyo. At protection na ninyo ang inyong mga personal, no? Siyempre, pati ang inyong sarili, no? Protection na ninyo. At kung nagkakaroon kayo ng mabigat yung araw ninyo or meron kayong bad na araw na nagawa, no? A bad day, dahil nagkakaroon kayo ng stress, no? Nai-stress kayo, nagkakaroon kayo ng anxiety. So, kailangan mong i-ground ang sarili mo para hindi mo ma-overcome itong stress na to, anxiety na to. So, kailangan mo ng siguro kung mahilig ka sa music, makinig ka sa music, tapos yon, tapos water, no? Uminom ka lagi ng maraming tubig. At breathe in, breathe in, breathe in, breathe out po, no? So, inhale, exhale, no? Para po magkaroon kayo ng grounding sa sarili ninyo. So, ano pa ang message sa inyo mga Aries?
Okay, Aries, no? Meron kayo ditong Three of Cups, Eight of Wands, and Three of Pentacles, and Four of Pentacles. So, sinasabi sa inyo dito ng card is may mga celebration ka, no, na mangyayari. Siguro magkakaroon kayo ng celebration ng mga kaibigan mo, or magkakaroon ka ng, may mga pupuntahan ka mga event, no? Siguro meron kang pupuntahan, may pupuntahan ka rin ng kasalan. Kasi may mga celebration dito mangyayari, no? At siguro mabilis, no? Mabilis yung mga mensahe na natatanggap mo. Dahil meron ka kasing mga ano dito eh. Siguro may mga travel, may travel kang magaganap. Siguro ito nga yun yung celebration na pupuntahan mo ng mga kaibigan mo or a-attend ka ng wedding, no? Kasi, or meron ka ditong binubuo, no? Binubuo na tungkol sa iyong financial, no? Meron kang sinisimulan dito sa inyong kaperahan. Siguro nag-uusap-usap kayo ng mga kaibigan mo at habang pinag-uusapan nyo to, nagkakaroon kayo ng bonding, no? Nagkakaroon kayo ng bonding ng mga friends mo, no? Dito sa binubuo nyong tungkol sa inyong kaperahan. So, siguro, may mga, siguro ito yung mga kakulab mo, no? May mga kakulab ka rin na mga partner mo tungkol sa binibuild mo, sa tinatayo mo na negosyo. At pinag-uusapan niyo talaga to ng mabuti. At ang ilan din naman sa inyo ay meron talagang blessing na mangyayari sa inyo dito, no? Mga Aries, may blessing na magaganap. Siguro ang ilan din sa inyo dito ay nagkakaroon kayo dito ng may mga binubuo kayo tungkol sa bahay ninyo. May gusto nyo tong, siguro ito rin binibuild nyo, no? Siguro meron kayong mga negosyo. Siguro meron kayong mga negosyo tungkol sa iyong real estate. No, siguro nagbebenta kayo ng bahay. Kaya siguro nakabenta na rin kayo ng bahay, no, ng lote. Kaya magkakaroon kayo ng celebration ng mga partner mo dito. So, ano pa ang message sa inyo mga Aries? Okay, dito Aries, no? So, ano talaga, no? Tungkol talaga sa pagkakaibigan, no? Best friend. So, true friends stick together no matter what, no? So, talagang matibay ang iyong pagsasamahan ng iyong mga kaibigan. At dito, at sa pamamagitan ng mga kaibigan mo rin, dito nyo mabubuo yung mga plano mo, yung mga plano nyo, hanggang sa makuha nyo to at makamtan nyo ito, yung tagumpay na binibuild nyo. Siguro mga ano kayo dito, partnership, mga negosyante kayo dito, no? Believe in yourself. So, see yourself doing well and you will. So, kailangan mo lang talagang maniwala sa iyong sarili, maniwala sa iyong mga kakayahan na kayang-kaya mo, no? Makayang-kaya mo kung ano man tong mga binibuild nyo. So, talagang magtatagumpay kayo dito kasi there's a rainbow. May rainbow po dito. This is clarity na talagang yung mga wini-wish nyo talagang is mapupunta sa inyo, yung mga pinaghihirapan ninyo.
So, yun po ang message sa inyo. So, kailangan nyo lang the bottom of the deck is love. So, kailangan nyo lang talagang mahalin ang bawat isa, ang iyong mga kaibigan, ang iyong mga partnership, no? Kailangan nyo nandun yung hindi ka nagsisinungaling sa kanya or yung mga plano mo, sinishare mo sa kanya. Tapos yung, syempre, yung kapartner mo rin, kailangan rin i-share sa'yo para talagang nandun yung team building nyo ng mga kaibigan mo tungkol sa iyong binubuo, binibuild na mga negosyo. So, ang nasa sense ko dito is meron talaga kayong ma-achieve tungkol sa plano ninyo dito sa binubuo ninyo. Talaga magkakaroon kayo ng celebration sa mga sisimulan ninyo. So, itong grounding mo, kasi hindi naman maiwasan talaga na dito sa mga binibuild nyo, so nagkakaroon talaga kayo ng stress, no? Nagkakaroon kayo ng anxiety, ng syempre na hindi magandang araw, ng bad day. Kapag sa isang trabaho talaga merong ganun, meron talagang nangyayari. Kaya hanggat maaari, i-grounding nyo rin po ang sarili ninyo para yung mga plano ninyo, no? At para ito ay tuloy-tuloy. Yung kung nagkakaroon man ng problema, at least nasusolusyonan nyo agad, no? So, yun po. Yun po ang message sa inyo mga Aries. Thank you, thank you po and God bless.